Guys, joyride tayo guys. Surprise mamaya kung saan tayo pupunta. Ay, saka, saka na namin sasabihin sa inyo. Napakagandang lugar nun guys.
Sila B one at B two, nagtagagi sila sa lahat ng oras. Ang saya nila. Kaibigan, tunay, ang dalawang bida. Sila ay magkasama sa lungkot man o saya.
Bili muna tayo ng pangulam guys.
Okay.
Gas tayo.
Sa papa.
Gas muna tayo guys.
Which one do you want, Papa? Do? Which one?
two hundred.
two hundred pa silver.
Uh-huh.
Which one?
Okay. Silver. White one? Sabi niya na.
What? What number? Yan yung pinakamalinis sa C R. Ano, viral yan eh.
Yan, pinakamalinis na C R sa buong mundo.
Sa buong buwan ko.
Ang ganda oh. Tiger Mart. Oh my God, horanghe.
So, sa tabi ng mga buhaya.
Puerto Princesa Terminal.
Sabi natin sila Ate Six, libre river tayo.
So pretty. Oh my God, so many horse! Ang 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 ang
Yeah.
Dito na po tayo, papalapit na po tayo sa gate ng Iwahig Prison and Penal Farm. Pero isa na po ito sa ano, parte na rin po ito ng Iwahig Prison and Penal Farm.
They are so many. One, three,
The Eiffel Tower, guys.
seven hundred.
Eiffel Tower.
Ganda. Ganda ng view, no?
Okay. Hala, ang ganda.
Ano mo nakuha?
Ayun, ito na po. Ang Iwahig Prison and Penal Farm. Ah, ito po yun. Ito po yung famous na Iwahig Prison and Penal Farm.
Wow.
Ang kulungang walang rehas. Yan. Ayan. Nakakawit yung tricycle ah.
Ha?
Iwahig Twin Bridge. Ito na po.
We're at your place.
Over there.
Hanap saan tayo? Dito tayo pa.
Ah, hirap yung preno. Grabe.
Ang ganda.
Kaya na, kasama ka ba doon, ma'am?
Oo.
Sa pamilya Unggoy, mayroon pa may karga na baby. <laughs> Tapos mga anak na mga binat.
Hi. Chan, Chan, Chan,
Ganda ito na sa akin, yung ano, ano?
Yan, hindi, hindi. I will help Papa Do na.
Babalay sa ilog.
Uy. Oh, may pang-iwang pa tayo. <laughs> May hagunoy.
Nak, be careful of the...
Tayo mo na yan.
Parehas tayo guys sa ihawan, mag-ihaw tayo isda.
Guys, simulan na natin ang pagbabalik ng Kabutatot. Wewe! Ano pa natin dyan? Paper.
Hmm.
Tat si Santa Tat. Ate na. Diyan lang tayo tas maligo o dyan oh, sa may kuwan na bato.
Oo.
Kaya ano yan siguro yung hinarangan. Para kung tatay sila dyan, makukuha ng bato.
Ma-filter.
<laughs> Diyan ng bato. Diyan siguro ang buhaya. Oh.
Wala, ang buhaya dyan sa sa ano yan sila sir, sa sa tawag ito.
Sa dagat, no?
Sa lubong ng dagat sa ng tabang.
Oo.
Ano?
Water crocodile.
Hindi mo alam pa, meron tayo dagat.
Mabot na sila ng tawi-tawi galing Palawan, no?
Ito. Ma.
Kaya lang magal- mali lang is.
Saglit ang mag-iisip ako.
Anong kahoy kaya ito, Tat? Ito. Ito nakakalason?
Magluluto po tayo ng adobong manok mga kabutatot. Isa na po tayo ng bawang sibuyas. Yan. Mekos, mekos. Lagyan na rin po natin ng toyo.
We're gonna sit down.
Para hindi
At kunting suka. At kunting betchen. Takpan na natin para lumambot. Habang pinapalambot natin ang manok, dito naman tayo sa kay, kay Kabutatot Wewe. Nag-iihaw siya ng isda.
Okay, man.
Yun. Wow!
Hindi kayo matibay ah.
Ikalat natin ang apoy
Yan.
Kaya matumba pa mag ano sa bato, magtama.
para hindi ma-burn.
Tama. Baka ma-burn legacy siya.
Burn legacy.
You know, malapit na mahibasan, oh. Yung ating adobo, oh. Sarap. Mikos-mikos muna natin. Baliktad-baliktad rin natin para maluto yung kabilang side.
Naka-play?
Paano muna natin para maghibas.
Naka-play itong cellphone mo?
Dito pala tayo sa ilog ng Montible River. Ayan, oh. Sila, oh.
Walang signal.
Ayan, oh. Ang linis. Oh, hi. Ayan, oh. May baby Sandra. Yun, si Ate Kelly at saka si Mama. Ayun. Good. Yan po yung tulay, oh. Ilalim na kami ng tulay, yan, oh. Yan. Ganda, di ba, guys? Ayan, oh. Linis niyan, kabutatot, oh. Tignan nyo naman, oh. Oh. So refreshing ang tubig. Sobrang lamig. Yan.
Nag-yellow-yellow mak yung isda, oh. May yellow-yellow lumabas.
Baba yan.
Taba niya, no?
Mm.
Yan ba yung makarel?
Mm. Parang galunggong na malaki.
Garbage fish yan sa kuwan eh. Sa mga kano.
<laughs> Hindi na, hindi kinakain.
Mga garbage fish daw.
Sabi, pinapaggatong lang nila yun. Sobrang dami.
Hmm.
Mga mga garbage. Mga Alaska. Sobrang dami.
Dami nga daw to.
Ayun, tignan na po natin kung luto na. At matagal-tagal na rin nakasalang to. Ayun. Pwede na. Okay.
Natin na yung ano na. Secluded.
Ayun o, ito na yung inihaw. Luto na. Ang inihaw. What's up, mga kabutatot? Nandito na naman po kami para sa panibagong lantakan videos. Ako pala si Kabutatot Makmak.
At ako nga pala, si Kabutatot Wewe, ang pagbabalik.
Yun o. Yun o. Saya pala mga kabutatot ha. Nandito ngayon tayo sa Montible River.
Yeah.
Dito namin naisipang magligo-ligo yan o.
Oo, kasi sobrang init ng panahon.
Kita nyo oh. Yeah, sobrang init ng panahon ngayon.
Sobrang init ng panahon.
Summer na summer talaga.
Summer.
Yun.
Ito, kita nyo, nature.
Yan po, yan yung niluluto natin kanina ano, adobong manok, yung kakainan natin.
Adobong manok.
Yun.
Inihaw na makarel.
Yan na.
Siyempre, hindi mawala natin kanin.
Wala ang kanin. Yan.
Yan.
At siyempre, ang ating
Sausawan.
sausawan ng inihaw. Yan o.
Inihaw natin.
Wala tayong kamatis, adobo na lang yan.
Inihaw ang sausawan. Oh.
Yan.
Ito, diyan na natin nilagay.
<laughs> Oh no.
Oy. Tara. Lantakan na tayo. Kabutatot Makmak, itong plato.
Yan. Lanta ka na! Woohoo! Yan,
Simple lang po.
simple, pero tingnan nyo naman ha.
Oh, ito na.
Sarap. Ganda dito, lamig, mga kabutatot.
Woo. Lagay muna natin dito. Ito na yan.
Lasta na tayo.
Medyo malakas po yung kuan, ano yan?
Current.
Current.
<laughs>
Ito, isda. Butatot Makmak. Lagay natin dito yung isda.
Yan.
Para malapit-lapit. Yan.
Yeah.
Medyo mainit pa. Uh. Mm. Ah, mainit. Uh. Sarap. May mga lumilipad-lipad na mga kalaban. Yung mga lolo natin kasi sobrang kulit. Grabe, ang daming pinapaturo.
Hmm.
Pinaulit pa sa akin yung pagluto ng calamares. Tsaka yung yung fried chicken, alaking.
Ganon? Ay, fried chicken alaking.
Mm.
Pati yung ano mo, yung inasal kabutatot.
Ako na ba ako mag-remove mama mama.
Oo, nahal. Sarap.
Sarap.
Namiss ko to mga kabutatot.
If you remove your shoes, your feet will get hurt.
Mm.
I will play remove your shoes.
Mm.
Ito pa magbukbang na ito.
Sarap.
Hmm.
Nature. Kanina, grabing init.
Hmm.
Medyo ngayon, nagkuhan na. Kaya pala. Kaya nga pala, binabati ko yung classmate ko, si Noel Bundok. Happy, happy birthday sa'yo.
Hmm.
Mabuhay ka hanggat gusto mo, sir.
Hmm.
Tsaka sa tropa na three five zero four Davao del Norte.
Yun.
Maraming salamat sa suporta. Sana manood, patuloy kayo manood.
Maraming maraming salamat mga sir.
Sarap. Hindi umulan-ulan na oh.
I need to stop.
Hmm.
Hmm. Isda oh. Wala. Isda. Hmm.
Hmm.
Sarap nito.
Hmm. Sarap ng ilaw oh.
Hmm. Hmm. Ito na.
Hmm, pa.
Hmm.
Pag, pag, pag.
Sige, sige. Sarap.
Hmm.
Preskong presko pa yan. Preskong presko. Nihaw.
Kaya po, maabon-abon, no?
Hmm. Sarap. Blessing yan, blessing. Namiss ko to mga kabutatot. Tagal-tagal din ako nakapahinga.
Hmm. Saka sarap talaga magtampisaw sa ilog pag ganitong tag-init.
Hmm.
Mommy.
Sarap.
Yum.
Hmm. Yan. Ulan na oh, ulan.
Hmm.
Mama.
Mm. Maraming salamat pala sa pagsuporta lagi.
Thank you.
Sana patuloy kayo po mag-subscribe sa aming channel.
Mm-hmm. Hindi po kayo ma- manawa sa amin.
Oo.
Huwag po kayo mag-alala. Papubutihin naman namin lagi ang aming pagbibideo para po naman kayo masiyahan.
Oo.
Ayun.
At saka kung mayroon kayong naisip na ipagawa sa amin, walang problema.
Yun. Hanggat kaya namin, sige. Kain tayo dito sa labas, kahit saan-saan lang.
Oo. Mag-comment lang po kayo.
Ah. Tama.
Pero pala.
Mm-hmm.
Sarap.
I want my shoe.
Sa mga bago rin po sa channel namin ha, subscribe na po kayo, then click nyo yung notification bell para po updated kayo sa mga lantakan video.
Kami na. Ano?
Tulad po nitong ginagawa namin, no?
Yan.
The other one, the other one.
Yun!
Inom muna tayo.
I want my shoe. Out.
Something, something.
Ah, maraming salamat po. Ah, sarap talaga.
There's
Mm. Yummy. Sarap ng isda, no? Preskong presko.
Mm. Mm.
I want my shoe.
Sarap.
I want my shoe.
Nagagay na ako.
Mm.
I want my shoe.
Then,
Okay.
Yeah.
Hanggang dito na lang po yung video namin, ha. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Dito na po tayo. Enjoy po kami dito. Huwag po kayo mag-alala.
Enjoy muna kami. Saka na lang kami mag mag magkanta.
Enjoy po muna kami. Yon. Sige po, sige po. Mga kabutatot, maraming maraming salamat.
Maraming salamat po.